Ayun guys, papunta nga pala kami ngayon sa Tumalog Waterfalls. Dito lang yan sa Oslob, Cebu. So ayan, nakasakay kami ng van, galing kami ng whale shark hunting sa Oslob, Cebu rin yan guys, no. So ito, naghahanap kami ng parking papunta dun sa falls. So itong van kasi hindi pa pwedeng dalhin doon kasi medyo masikip na yung daanan papunta dun sa falls. So, ito, nakahanap kami ng parking. So magpa-park muna yung van. So after nyan mag-park, ayan. So dito kami sa way papunta ng falls. So kailangan pala guys, no? So bago ka makarating dun sa falls, kailangan mong sumakay ng habal o ng single na motor. So aangkas ka dyan. So bawal maglakad pa punta roon sa baba. Talagang ito yung kanilang way papunta dun sa Tumalog Waterfalls. So ayan, 1 is to 1 yung ano, yung angkas dito guys, no. Ayan, katulad niyan, sumakay na ako dito sa angkas at titingnan natin yung pababa kung paano yung way na yan. So ayan, nakasakay na tayo guys. So enjoy lang natin tong view habang nagbabiyahe tayo at inangkas tayo ni Kuya, no, papunta dun sa falls. Tignan nyo naman, green na green yung paligid, ang dami mga puno't halaman. Ah, sarap guys to. Pababa. Yun. Ito yung gusto kong rides, yung tipong aangkas ka lang tapos nagbibideo ka at makikita mo yung mga ganyang view. Ang gaganda, ang tataas ng puno. Puro puno guys. Ang ganda. So andito na tayo sa baba. Ayan. So ito na yung pinaka entrance. So ang bilis lang pala guys, no, from dun sa drop point dun sa may van. So andito na tayo agad sa Tumalog Waterfalls.
Guys, dito tayo sa Tumalog Falls.
So sisilipin natin yan sa loob.
Ayan ang lugar, guys.
Yan. So lakad tayo ng konti guys, no. So makikita natin. So ayun.
Okay.
Ayan yung falls. Ang linaw ng tubig. Ang taas. So parang dalawa siyang baitang. Ang taas. Ang taas ng falls. So pasok na tayo sa loob guys, no. So ito yung ano, pinaka entrance. So lakad-lakad lang tayo dyan guys.
Ayun, si Kuya tumatakbo pa. Excited yata si Kuya. Baka madapa pa. So dito guys, yung ano, pwedeng magpa-picture dito guys, no? Diyan sa ano, sa arko ng Tumalog Waterfalls. Ang dami ring bisita guys. Yun, andito na tayo sa mismong falls. Yan, pwedeng maligo dyan guys, no? Kita nyo, ang linaw ng tubig at ang taas ng falls guys. Ang ganda. Grabe. The best to guys, no? So, ang linaw ng tubig. So, pwede kang maligo dyan. Pwede kang magtampisaw dyan hanggat gusto mo, no? So, ayan. Daming pambisita. Yun lang guys. Thank you!